Hi guys, taga-Pasanda diri. For today's video guys, manguli dai magbukidnon guys kay magpataod kog pultahan sa akong balay. Nya nagpata nagpahimo mo kog gisabog sira katong dito pa ko sa Oman. Nagpalit ko dag bisagra diri sa Balingasag kay medyo barato ra man diri, upat ka bisagra ni order sa Panday. Nya wala ko ka video sa bus guys, layo kay among biyahe Cagayan to Bukidnon, Balingasag pagani to Bukidnon. Wala ko ka video kay gipangkabuhi sa sa, sa bus kay aircon man among sakyan. Nya pag-abot dire guys sa Balangigay, grabe kalisod ang dalan. Kauban din ang akong duha ka anak ug akong pagumangkon nga isa nga babae. Nya lisod kay ang dalan bisag walay ulan kay during sa kaulan giagian sa mga truck. Nya pagsubida diri sa buntungan guys, pagsubida sa buntungan, dili ka subida ning bawbaw kay taga Quezon ra man di siya sanay sa dalan ba. Nya naog na lang jud mi para safety gyud kay mura mag katuwaro naman dito sa ubos ubos pa ni. Lugos naman siya kasubida, so nanaog na lang gyud mi daan para sure ba. Nya gitudlo nako dire guys, dire sa punto dapit dire na may balay dire sa una sa gagmay pa mi dire minatawo.
Naog na lang kay pang sure sure ba. For the safety. Uli, naghubo ng jacket ang isa oh. Kapoy. Dito mo balay sa una oh. Ya.
Kalayo.
Lagi among balay sa una.
Nasa mga eskwelahan?
Dito ra.
Undang.
Kato na sentro.
Undang.
Tindahan balay.
Undang lagi.
<laughs> Undang na lang ng eskwela mi kung lagi. Dito ang balay eskwelahan.
Igang guys. Ay, kapoy guys.
Guys. Dahil among atop sa una nilupad pa gyud sa bakilid. Lagi. Hangin ba? Kuya uy. Hangin.
Muna yung balay ma?
Babaw ba ito buntod kayo katapit ang last nga wanay. No?
Pero ba?
Hi tayo, kumusta? Ya, dako na, di na kadaog ko lay. Ay. Ay tayo tubig ni mga kuan kay.